Isang magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay tayo po ay magtatalakay ng isang kabanata na may pamagat na Pagsusuri ng Budhi. Ngunit bago po tayo tumungo sa ating pagtuturo, ay nais ko munang panoorin po ninyo ang mismong kabanata.
Naratay sa banig si Maria Clara sa pagkabinat nang ito'y nangumpisal. Sa kanyang pagkahibang ay walang tinatawag kundi ang kanyang inang hindi man lamang nakilala. Naglimos at nagpamisa sa lahat ng mapaghimalang santo si Kapitan Tiago. Isang hapon, nag-uusap sina Kapitan Tiago, ang kura at ang kanyang panauhin.
Higit na magdaramdam si Maria Clara sapagkat mahal niya ang kanyang inaama. Marahil ang sakit niya'y mula sa sama ng loob noong pista.
Marahil nga, mabuti na lamang at hindi ninyo ipinahintulot na makausap siya ni Ibarra. Kung nagkatao'y lumala sana ang kanyang sakit.
At kung hindi dahil sa amin, nasa langit na sana at nagpupuri sa Diyos si Clarita.
Ipinagpilitan ni Doña Victorina na utang sa kanyang asawa ang paggaling ng dalaga. Tinutulan ito ni Padre Salvi at sinabing higit na nakabuti ang pangungumpisal sapagkat luminis ang budhi. Basahin ninyo ang banal na aklat at makikita ninyong marami ang gumaling sa pangungumpisal.
Kung gayon, gamutin ninyo ang may bahay ng alperes sa kapangyarihan ng inyong kumpisal.
Nagkataong lumabas si Tia Isabel. Ihanda ninyo sa pangungumpisal si Maria Clara ngayong gabi, at sa tulong ng biyatiko na ihahatid ko sa kanya bukas ay dadali ang kanyang paggaling. Samantala, si Maria Clara ay maputla pa rin. Ang dalawa niyang kaibigan ay patuloy na nagbabantay sa kanya. Pinainom ni Sinang si Maria Clara ng isang pildoras na maputi na kinuha sa bumbong na kristal at nagbilin siyang tigilan ang gamot pag siya'y namimingina.
Sumulat ba siya ulit?
Hindi. Marahil ay maraming ginagawa. Ang sabi lamang ay lalakarin niya sa arsobispo na maalis ang ekskomunyon upang...
Napatigil ang usapan dahil sa pagpasok ni Tia Isabel. Si Maria Clara ay pinagsabihang kukumpisalin ng gabing iyon at ang dalaga ay hindi nakatutol. Nang makaalis ang matanda ay bumulong siya kay Sinang.
Sulatan mo siya. Sabihin mong ako'y limutin na niya.
Ano?
Nagaganap ang mahabang kumpisalan habang nagmamasid si Tia Isabel sa malayo. Napansin niyang hindi nakikinig ang kura sa sinasabi ng dalaga at ang pilit na binabasa sa magagandang mata ng dalaga ang waring ikinukubli nitong lihim. Namutla at nabalisa ang kura matapos ang kumpisalan.
Ayan. So nakita po natin ang ating napakagandang kabanata. Kaya tumungo po tayo sa ating susunod na slide.
Ayan. Sabi po rito, ang layunin po natin, natin ay pagkatapos ng ulat, kaya po ninyong ilarawan ang tauhan sa kabanata, maipaliwanag ang tagpuan ng kabanata at kung paano ito nakaaapekto sa mga pangyayari at tema ng kwento, maunawaan at isabuhay ang aral ng kabanata, at masuri ang kaisipan ni Rizal tungkol sa relihiyon, lipunan at pamahalaan na ipinahayag sa kabanata. Ng talasalitaan. Ang una ay ang naratay sa banig. Ito ay kondisyon kung saan ang isang tao ay nakahiga dahil sa pagkakaroon ng karamdaman. Ang halimbawa nito ay ako'y naratay sa banig nang ako'y nagkasakit. Susunod ay ang pagkahibang. Ito ay ang pagdedeliryo. Ang halimbawa nito, lumala ang aking pagkahibang at muli kong nakita ang lolo kong patay na. Susunod, mapaghimalang. Ang ibig sabihin nito'y milagrosa. Ang halimbawa nito sa pangungusap ay mapaghimala raw ang imahen ng mahal na Birhen ng Peñafrancia. Susunod, talasalitaan ay ang sama ng loob na ang kasing kahulugan ay pagdaramdam. Sa halimbawa nito ay marami akong sama ng loob sa aso ng tita ko. Susunod, pangungumpisal. Ang ibig sabihin nito ay paglalahad ng kasalanan sa pari. Ang halimbawa nito sa pangungusap ay may nagaganap na pangungumpisal sa simbahan ng Santo Niño ngayon. Susunod ay ang budhi o ang konsensya. Sa halimbawa nito ay malinis ang budhi ni Nilias. Viatico. Paghahatid ito ng komunyon sa mga may karamdaman at matatanda na. Sa halimbawa nito sa pangungusap ay sa tulong ng viatico ay maaaring gumaling ang lolo ko sa sakit niya. At ang panghuling talasalitaan ay ang nabalisa, hindi mapalagay. Ang halimbawa nito, siya'y nabalisa nang makita ang pagkamatay ng kanyang pusa.
Susunod, dito naman po tayo sa tauhan ng kabanata. Narito po ang mga tauhan sa Kabanata apatnapu't apat. Ang una ay si Maria Clara, si Padre Salvi, si Tia Isabel, ang kaibigan ni Maria Clara na si Sinang, si Victoria, si Don Tiburcio, at si Doña Victorina. Ngayon, ano nga ba ang mga mahahalagang pangyayari sa kabanata? Una, sa Kabanata apatnapu't apat ng Noli Me Tangere, si Maria Clara ay nagkasakit matapos mangumpisal. Sa kanyang pagdadeliryo, tinawag niya ang pangalan ng kanyang ina. Dahil dito, nagpamisa si Kapitan Tiago at nangakong magbibigay ng tungkod na ginto sa Birhen ng Antipolo para sa mabilis na paggaling ni Maria Clara. Napag-usapan din ang paglipat ni Padre Damaso sa ibang parokya, na ikinabahala ni Kapitan Tiago dahil sa maaaring maging epekto nito kay Maria Clara. Nagkaroon din ng pagtatalo kung sino ang nakapagpagaling kay Maria Clara, kung si Don Tiburcio ba o ang malinis na budhi. Muling nangumpisal si Maria Clara kay Padre Salvi, ngunit napansin ni Tia Isabel na tila may ibang iniisip ang pari habang nagkukumpisal. Nalaman din ng Maria Clara mula kay Sinang na abala si Ibarra sa pagpapaalis ng ekskomulgasyon laban sa kanya. Ngayon, ano nga ba ang aral o mensahe sa kabanatang ito? Mapalad ang taong mayroong matapat at mapag-arugang mga kaibigan katulad ni Maria Clara. At sa pag-aaruga ni Tia Isabel ay itinuturing siyang parang anak. Nagpapakita na ang pagkakaroon ng suportang sistema ay mahalaga, lalo na sa panahon ng pagsubok. Pahalagahan natin ang mga kaibigan natin ganito at dahil sila rin ang tutulong sa atin na umangat. Susunod ay huwag agad pumuna ng iba. Suriin muna ang sariling kapintasan. Aral na binibigyang diin sa pagkatao ni Doña Victorina na mataas ang tingin sa sarili at mapanghusga. Nagpapaalala na madalas hindi natin nakikita ang sarili nating mga pagkukulang. Lahat tayo ay may pagkukulang. Kaya naman, mas mainam kung mas magbibigyang diin natin ang mga kagandahan sa mga tao kaysa sa mga pagkukulang nila.
Susunod ay ang pag-abuso sa oposisyon tulad ng ginagawa ni Padre Salvi sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang pagkapari upang mapalapit kay Maria Clara ay nagpapakita ng panganib ng kapangyarihan kapag ginagamit sa pansariling interes. Kaya namay, kung mayroon man tayong kapangyarihan, ay huwag nating abusuhin ito para din sa ikabubuti ng tao sa paligid natin. Sana po ay meron po tayo natutunan. Ayun lamang po. Maraming salamat at mabuhay.